Okay, so good morning, good morning mga guys. So shout out po sa lahat mga subscriber natin. So hindi pa napag-subscribe kay Tony Vlog, so shout out Tony Vlog. So mag-subscribe, like, comment, share. Sa lahat ng mga subscriber kay Tony Vlog, so, sa maraming maraming salamat po sa lahat mga uh, subscriber natin from Canada, from Jeddah. Shout out po sa lahat mga O F W, mga seaman, shout out po sa inyo lahat. So samahan nyo naman si Tony Vlog. So nandito naman tayo sa mga update price ng mga about ng mga nakalatag dito sa Carmen Planas. So shout out sa lahat ng mga subscribers. So maraming maraming salamat sa tumatangkilik sa ating YouTube channel. So maraming, kung hindi naman sa inyo mga guys, so wala rin tayo dito sa ating tinatatayuan sa pag-update. So nandyan kayo para suportahan nyo. Sana tuloy-tuloy nyo pag-support sa aking YouTube channel. So maraming salamat sa mga guys. So samahan nyo ako. Shoutout ka, shoutout nga pala kay Papansin T V. Shoutout, maraming salamat po. Sana magpapagaling ka pa. Samahan nyo ako. Let's go. O yan mga guys, so bago sa sa aking YouTube, dito lang sa kanto ito mga guys, so punta na natin tayo doon kay Boss Ah, uh, Dodong. So update price tayo kay Boss Dodong, no. So ano naman natin pwede natin mabil na din sa mga presyo at sa mga, so yan sa mga nagtatanong. So lagi-lagi tayo na update diyan sa mga about na mga latagan natin sa dito kay Boss Dodong. So siyempre kami nag-update lang sa mga presyuhan. So wala kaming idea doon sa mga pagalingan sa mga mga about ng mga relo, no. So itatanong natin silang galing mismo sa kanila na uh, legit ba or ano, uh, mga original talaga. Uh, so dito update natin o para makakuha kayo ng idea dito sa mga relo ni Boss Dodong, no. Ah, Boss Dodong, shoutout po sa iyo. Good morning. Yan, dito kay Boss Dodong. So yan, antayin natin. So mayroon tayong dito. So magkatabi-tabi lang to, boss. Lapit po kayo doon sa ilo ni Boy Kaskas. So magkatabi-tabi lang. So good morning po sa inyo lahat. Oh boss, lapit kayo boss. So dito sa mga presyohan po sa mga latagan po rito ni Boss Dodong. Shoutout, good morning po Boss Dodong. Oh, shoutout. Ah.
Sa asawa ko, sa buong pamilya ko.
Asawa. Uh, sa pamilya, shoutout daw sa yan, shoutout sa ako na lang mga pagpatuloy sa mga uh, shoutout mga from Bohol.
Ah, suportahan natin.
Oh, paki-support naman.
Tony Vlog.
Paki-support naman na, na sa Tony Vlog para dadami pa tayo na makukulit. <laughs> So dito mga good morning po. So dito mga so update price tayo. So pabalik-balik, sabi nga na pabalik-balik na tayo. Siyempre update natin para makakuha ng mga idea sa mga baguhan mga subscriber natin. So kung hindi pa napag-subscribe kay Tony Vlog, mag-subscribe na kayo. So dito mga guys, so dito mga update price tayo sa mga ah uh, ano dito. Okay, so mga guys dito, up, angat tayo dito mga guys. So uh, update natin kung mga presyon, kung mga boss, magkano naman tong labanan natin dito?
Ayan, three thousand yan.
three thousand. Ayan.
Original yan.
Oh, original daw, sabi um, sabi ni Boss Dodong ha.
Chrono yan.
Oh, yan.
Oh.
Yun yung mga guys ha, dito sa mga relo ni Boss Dodong, no. Dodong, so yan mga guys ha. Original to mga guys, so mga ganyan mga relo niya. So baka magulat kayo. So mga segunda mano naman to.
Ah.
Yan. Yun, no. Oh, shout out po, shout out po sa lahat mga. So mas maganda na mga pag-avail mo rito. Mapumunta sa personal para makita mo yung look talaga ng mga relo. Ayan. Titingnan natin. So three thousand negotiable pa mga presyo ito mga guys ha. three thousand. So dito naman tayo sa mga ano. Ito for example ito boss, magkano naman to?
Tommy.
Tommy. Magkano?
Isang libo.
O isang libo ito mga presyohan to. Tommy daw ang tatak nating relo, no. So mayroon naman tayo dito na Michael Kors. So gold plated na yellow dial. So magkano Michael Kors natin?
One three.
one thousand three hundred negotiable pa mga guys sa mga presyohan nito ha. So bulungan lang presyohan, pwede na ito matawaran to sa Burautan dito. So ito mga boss, magkano naman to boss?
Orient seven hundred. Automatic.
Orange, so seven hundred. So automatic, so mga guys, so titigan nyo mabuti. So mas maganda makapag-avail ka rito, pumunta ka, makita mo sa personal kung nga maganda. O yan. So ito naman boss, magkano naman ang presyohan naman tong relo natin ito?
Bulgarian. Chrono.
Bog brogla.
Ayan.
Yan.
Bulgaria.
O yun. O yun. Quartz lang din siya.
Ah.
Ayun, quartz lang. So magkano to?
Isang libo.
Isang libo, one thousand. Yan, mayroon naman tayo rito. Katulad nito, magkano naman to?
Ah, one two yan. One.
one to?
One thousand.
one thousand two hundred mga guys sa mga presyuhan to, mga about mga relo ni Boss Dodong. Yan, solid solid to ha. Eh, ito magkano naman to?
Ayan, one two rin yan.
So one thousand two hundred pa rin, negotiable pa rin mga presyuhan din ng mga guys, mga to Seiko.
Bago pa yan.
Seiko machine. Ayan. Seiko machine daw. So mayroon naman tayo na Rolex.
Klase lang to.
Classy.
Klase, oh.
Classy? Oh, classy lang daw to. So may maganda.
Automatic.
Yon, sa mga Rolex natin, magkano na to automatic?
One two.
one thousand two hundred. Classy lang daw ito ha.
Ito, Rudy Project.
Rolex.
Rudy Project.
Oh, yun. So magkano ang price naman niya? Ano siya?
Silver style.
Silver, no? Yung silver. Magkano ang presyo to?
one five.
Yan. So mga gitong ano pa yan, one five. So medyo malabo na. So one thousand five hundred sa mga guys, mga so ano to?
Sariwa pa yan.
Ah, uh, silver natin mga guys.
Ah, original yan.
So original to mga guys, ha. Ayan. Maganda. Si hirap naman yung kami sa mga katulad mga vlogger na wala kaming idea talaga dito. Ha. Pasensya na po kayo kasi update price lang tayo, no. Itong ano, Rolex na ano, stainless.
Ayan, two five yan.
two thousand five hundred yung Rolex natin stainless mga guys. So yan, napakaganda rin to mga guys. Kung may pera lang si Tony Vlog, bibili kaya lang walang pera si Tony Vlog. <laughs> Alright. Okay. Oh, isama mo na tayo with man natin mga presyuhan. Hindi, okay lang. So yan, mga pera si Boy Kaskas, oh. Oy, may isang libo nalaglag, oh. Dito naman tayo sa mga oh, ito. <laughs> Ang laki ng mata ni Boy Kaskas, ha. Nalaglag isang libo. Ang daming pera, nanghingi pa ng isang daan. <laughs> Makulit ka, Tony Vlog. <laughs> Ito boss, magkano naman to?
Ay, one five yan.
Oh, one five. Oh, shoutout ka pala kay Papansin T V, ha. Oh, mabuhay tayo ulit. So, shoutout po kay ano. Ah, binabati natin si Oy, magkano to?
one five pa.
one five, teka lang ha. Oh, sige, topic, topic. Traffic muna sandali. Ako si Tony Vlog. Yan, salamat po. Shoutout po sa kay boss, no, dito na ba? So dito, itong ano natin ano boss, magkano to? Na ano na ba?
Ayan, bago pa yan.
Bago to.
Michael Kors.
Michael Kors, no, napakaganda to, bagong bago to mga guys, ha. Sa mga dalawang libo ang presyo nito Michael Kors mga guys, yan naman.
Dalawang libo.
Dalawang libo. Yan. Ang ganda rito mga guys, so pag pumasyal ka talaga makita mo yung personal. So mayroon naman tayo rito mga guys, so katulad nito, magkano naman to boss? Guess natin.
Yes, uh, one two.
Magkano? one two. Yan mga presyo to. Yan, one thousand two hundred. So mayroon naman tayo rito.
Puma.
Puma. Ang Puma natin magkano?
One two rin yan.
one thousand two hundred mga guys. So mga presyo to mga guys. Teka lang, teka lang, sandali lang. So dito tayo. So dito, ano naman to boss? Itong mga to, magkano naman to?
Valentino.
Valentino. So Valentino sa isang linggo na, no?
Oo.
Oh, yan mga bagsak presyo sa mga relo. So magkano to?
San libo.
Isang libo Valentino mga guys. So ito, mayroon tayo naman ng ah, Tabuware.
Tag Heuer.
So yan, stainless, no? Magkano ang price naman nito?
One five.
one thousand five hundred mga guys. O dito. So pili-pili po kayo. O yun, so mayroon naman tayo rito. Katulad nito, magkano anong silver uh, relo to?
San libo.
Isang libo.
Edifice.
Oh, yan, isang libo to mga about original to mga sabi niya, ha.
Original yan.
Yan, sa mga about na mga relo dito na segunda mano, dito lang kayo Boss Dodong. Solid na kayo at hindi kayo magrabyado sa presyuhan. Napakamura, original pa. O, saan ka pa? O, ito boss, ang ganda to ah.
Dalawang libo.
Dalawang libo.
Oh, yan, sa dalawang libo. <laughs> Dalawang libo. Oh, nandiyan sa mga relo, oh, mabigat to, oh, ganda. Ayun, oh. Dalawang libo, negotiable. Lahat ng presyohan to mga guys, ha? Negotiable ang presyohan natin, oh. Oh, boss. Oh, yan. So, dito boss, magkano naman to?
Edifice din yan.
Oh, magkano ang price?
one five.
one thousand five hundred mga guys, yung mga ganito. So, oh, mga segunda mano to mga guys, ha. Kati ng ano. <laughs> So, ito.
Ayan. Original.
Yun, oh, maganda na makita naman sa mga makina natin, yung mga guys, so, kitang-kita.
Klase lang yan, pare.
Na makita ang ebidensya na talagang, ah, yan. Diba?
eight hundred.
eight hundred lang sa mga guys, ha.
Automatic.
Automatic mga guys, ayan, oh, napakaganda naman ulit naman to mga guys. Kita yung makina mga guys sa ilalim, oh, makina natin. eight hundred. So ito meron naman tayo rito mga ano, mga vintage, oh.
Ayan, ayan. Mga sinunguna na yan.
So magkano to?
seven hundred.
seven hundred mga guys, yan, oh. Napaka ayun, mga original to, ha.
Original yan.
Sabi niya, ha. Ito mga to, original dito sa mga ano, maganda din, maganda rin to.
So, original din yan. seven hundred.
seven, oh, tingnan mo, mga original seven hundred. Saan ka pa, original naman seven hundred lang. Saan ka pa rito? Napakaganda, hindi katalo rito sa mga presyuhan mga guys. Sa pang ano talaga, pang masang presyo sa mga original, so ganda mano.
Pangmasa lang.
Ito ba, magkano naman to?
Isang libo.
Isang libo. So yung mga bata, mga isang libo to, mga orig din to mga guys, ha.
Oo.
Hindi mga klase ito, mabibigat to, ha. Oh, yan. Ang maganda talaga pumunta rito.
Ito, yung dipis yan.
Eh, so magkano ang presyo?
Wala pa.
Casio, magkano?
Isang libo rin yan.
Isang libo. Yan, isang libo lang din to mga guys, ha.
Ito, isang libo rin yan.
Oh, isang libo rin to.
Ito, eight hundred, Bulova.
Oh, yan, so Fossil. Isang libo rin to. Ay, eight hundred si Itlaba.
eight hundred.
eight hundred lang.
Ano, isang libo.
Ay, isang libo to mga guys. Ang ganda to.
Ito lang eight hundred.
Ganda nito. Isang libo. So, negotiable pa naman din to. Lahat ng mga latag dito, may mga tawaran pa naman tayo. Yan, so dito. So, dito, eight hundred to. eight hundred. Yan.
Bulova yan, original Bulova.
O, original ha. Bulova, original.
May sinasabi si ano,
Oh, yan. Dito, isang libo. Oh, eight hundred lang sa mga, yan, dito naman tayo. Ito. Magkano to?
Ayan, eight hundred din yan.
eight hundred sa mga about na mga ano natin, eight hundred, eight hundred lang. So, ito boss.
Ayan, six hundred.
six hundred, seven hundred, eight hundred.
Ito, seven hundred. eight hundred.
Yan.
seven hundred.
seven hundred, five hundred, seven hundred, pangbabayan.
five hundred. seven hundred.
Yan. Magkano?
five hundred.
five hundred, tuloy lang. Yan, babae, pang kano?
six hundred.
six hundred. Oh, sige, sandali. Okay. Okay ni uh, Boss Dodo, no? Shoutout po sa lahat ng mga Humikayat na pumunta rito. <laughs> Okay? Yan, isang libo to mga guys. Yan ang mga napakaganda.
Hindi mo na nagsasalita ka, hindi mo na naman na-play.
Isang libo. Itong babae na, balikan natin to. Isang babae natin.
Ayan, isang libo yan.
Isang libo. Negotiable ang lahat ng angat natin ito mga guys. Itong pambabae. Ito. Ito boss.
Ayan, isang libo rin yan.
Isang libo. Dapat tayo rito sa mga Rolex. So dito sa Rolex, so napakaganda niya. Rolex, ah, Michael Kors. Oh.
Michael Kors, eight hundred.
eight hundred. So napakaganda rin, no. So mag-ipon ng pera si Tony Vlog para makabili tayo ng mga relo na mga makabili natin mga presyohan ni. Ito boss, magkano naman to?
Rudy Project.
Rodi Project, magkano?
Yan mo si Boy.
Magkano?
Si Boy.
<laughs> Magkano?
seven hundred.
seven hundred. Yan, seven hundred to. Yan. So yan, dito tayo. Ito boss, magkano?
Sa akin lahat yun.
Ito.
eight hundred.
eight hundred. So napakaganda. eight hundred mga guys. Alright, so mga dito.
Sikat kasi yung lugar.
Ito boss, magkano ba ng mga boss nito mga to?
Ayan, isang libo yan.
isang libo. Yan, maganda yan ma'am.
Sila sa'yo. O, magkano sige. Matatawarin kita kahit wala kang kasalanan.
Yan, tawarin. Ano, may kasalanan? Yan, sa mga... Ito boss, magkano?
Original yan, Michael. Ayan, Swiss yan.
Alba?
Alba,
Magkano?
eight hundred.
eight hundred.
Original Alba,
Original Alba guys ha. Oh, eight hundred daw ha. Original ha, sabi niya ha. Hindi kami. Oh, yun, so ito mayroon naman tayong ano. Ito boss, magkano?
eight hundred.
eight hundred.
Automatic eh.
Oh, automa oh, yun oh. Kita mo naman, automatic talaga yan, no? Kitang-kita sa mga ebidensya, may makina, nakita natin makina na gumagana ha. Automatic. So ito, dalawang kambal ng bracelet.
Eto, Rolex.
Yan. So ito.
Isang libo. Ito, eight hundred.
So ito mga guys, isang libo ha, sa ganitong ori na relo ha. Isang libo. So yan naman itong isa naman, eight hundred. Uh, dalawang piraso. Uh, magkambal ng dalawa ha. Isang libo at saka eight hundred, no. So napakaganda mga guys. Ha. Yan.
Opo, di ba?
Pero ano pa to, pang ano pa to ha?
seven hundred.
Negotiable pa.
seven hundred.
Fossil. Yung fossil natin.
Ayan, isang libo rin yan.
Isang libo. Okay. Yan. Yon, so may doon, mga pangbaba natin, magkano naman to?
seven hundred.
seven hundred so mga guys ha. Yan ito.
Dalawa oras
Napakaganda na ito mga guys. Oh. So mayroon naman tayo rito. May ito. Iyon oh. Magkano to boss?
eight hundred.
eight hundred. So ito stainless, bago to. Oh. Ganda to guys ha. Magkano naman to?
seven hundred.
seven hundred. Oh, seven hundred. So yan. Mayroon naman tayo rito.
Wala naman pandugtong yan.
Ito.
Papalitan mo, bracelet.
Ang ganda rin niya ma'am.
Isang libo.
isang libo.
Guess yan, original guess.
Original. Ayan oh. isang libo. Alright. So isang libo. So mayroon tayo rito. Ito, ito. Ano to? Yan, box box. Yan, box.
Box.
Box box. So yan mga, magkano to? one K. Yun oh. Tatlong, tatlo yun oh. Tatlong hugis yan oh. Mga parehas mga ano nyo.
Ah.
Ayan. Oh, sige, sige. So ayan mga dito sa mga ito naman guys, sa mga about ng mga ganito. Yan. Ito.
Ah, guess yan. Isang libo rin yan.
Guess. isang libo. So itong hilira to mga tagi isang libo to.
Hindi.
Ito. It, ito.
Ito, ito para pare. seven hundred.
seven hundred, seven hundred, seven hundred, isang libo.
seven hundred.
seven hundred.
seven hundred.
seven hundred. Sa mga to.
Ah, ito. eight hundred.
So eight hundred to mga guys, yung mga katulad dyan. Mga ganyan.
Ito, isang libo.
Isang libo, isang libo, dalawang piraso, isang libo to mayroon tong ano. Yan. Kaya magkano naman yan? Ito, okay. So ito, pan, kape.
Ah, hindi kasali yan.
<laughs> Joke lang. Alright, so mga guys, so nandito natapos na natin ang update dito sa mga presyo na uh, mga relo ni Boss Dodong. So mga ito, segunda mano. So bakit naman mamura? So yan ganun mga segunda mano mga guys. So hindi kaya agrabyado sa mga presyohan to ng mga so mga original yan. Alright, so shoutout po sa lahat mga customer. So maraming maraming pong salamat sa lahat ng mga sumasabay at tumatangkilik sa ating YouTube channel. So dito lang to mga guys, so mga baguhan lang ha. Dito lang sa harap ng video mga guys. So araw naman tayo no. Ito sa mga about ng gano'n. Sa kanto na to sa video. Tapos doon lang tayo. Sa ano tayo mga guys.
Ah, oo.
Okay. Uh, so maraming maraming pong salamat sa lahat ng mga subscriber natin. So maraming salamat. So samahan niyo ako. So let's go.